Good morning, my love. Good morning with a cat.
Yes, playing with the cat.
Pusa sa Greece, mga ganda. Parang Bisaya na pusa. Ming. So ito ata yung fruits, mga ganda, eh, yung binebenta sa ano, sa mall. May nakita akong ganyan. Or maybe it's different.
The same.
The same. Sa bansang Greece pala, mga ganda, ay nagkalat yung mga olive trees. Kaya ang dami pang bunga, oh. Ah, ito ah. Ano na naman pinaggagawa mo dyan? No? Lo.
Still green.
Hmm. Kuha ka. Iktan pa di ron. Dito sa Greece pala, mga ganda, ay hindi siya masyadong malamig na bansa. Pero may ano dito, may winter. Tapos, mainit. Pagka summer, parang sa Pilipinas mainit din. Dito tayo sa may mga souvenirs, mga ganda. Yung una-una ko talagang nakita yung ano eh, pangpali, pangligo. Ayan, Greece. It's nice.
You like this?
<laughs> Um, but, yeah. To, oh, bayot, bayot lagi niya akong kauban.
This?
It's different way. Like that.
Go. Search me.
What's that? <laughs> Oh my God, what's this? Ah, it's a soap. Mm.
It's a morning shop.
Mm.
What is this?
Meron din silang, ano ba to?
Ah.
Ah, it's for salads, oregano, salt.
Mm.
And they have also candies. Hmm. Meron ditong mga pabango, mga ganda. Ito yung testers. At mabango sila.
Yes, this is man. Man,
Ah, man, man.
Ah, yeah, yeah.
man, man.
There's.
This uh, woman.
Mm-hmm. Mm-hmm.
<laughs> Napabili ka na naman.
Yes.
Ah, like that lang.
Bumili si Habi ng pabango. So that's it for today, mga ganda. At gagala kami doon sa ano, sa may dagat. So that's it for today. Kita-kits tayo tomorrow. Thank you so much. Bye. Bye. <laughs>